Teka lang. Ako nakakita, hindi naman niya nakita.
Hindi ako!
Ang nangyari, Jen, may driver yung Kaso hindi
Nagdadrive ako! Hindi, walang driver yun!
Nahahawakan agad yung motor nila. Tapos yung isa, meron driver yon.
Eto, na, na,
Kayo, sir, eto lang, eto lang, eto lang. Makinig ka muna!
Wait lang, wait
Makinig ka muna!
Ang pagbabalik ni Heneral Sukat.
Kuha na to. Ihawak na ni Sir yan. Ayan na, tumatakbo na ang ating mga taga M M D A. Yun, nadali. Mga kayon, ikay fifteenth day, uh, fifteenth day out of uh, seventy-five days, kasama natin ang M M D A na D I L G. Kasama natin Engineering Department para ating mga tow truck.
Yan. Yan, kanino yan? Hindi ko naman po porke kapatid tayo, mag-uusap na tayo. Hindi ko naman po sa ano, binabatos ko kayo. Ginagalang ko naman po kayo.
Ito mga kayo, nandito na mami, ah, nadali to. So may kasama tayong tow truck. Ah, kuha na rin itong dalawang ah, motor, ah, tricycle, pedicab na to.
Apat na
Yan, takbo mo. Yan, pati yan, ayaw mo tanggalin yan. Tanggal, tanggal, tanggal.
Mga kayon, apat na truck ang nadala natin ngayon. Ah, kasama natin ang mga taga M M D A. Ah, Engineering Department, syempre ating uh, foreman na si Sir Richard Valencia. Pati na rin si General Sukat.
Mga unang inspecting lang si uh,
Papalis mo pa kami.
Ito Marikina yan, boss.
Ah, uh, sa Harrison muna.
Ah, Harrison.
Harrison muna.
Ah, mga puro Juan Luna. Ito, <laughs> sa mga favorite na mga ni General. Sobrang tigas ang ulo. Wow! Good morning!
Mga ngayon ah, ang location natin is sa Juan Luna, yung mismo nga kahabaan ng Luna, no? Yung uh, lagi natin dinadaanan na favorite na favorite ni ni ating uh, General Sukat. Yari, mukhang uh, kukunin tong truck, ah, tong kotse. Nakulay puti, mukhang isasampa rito. Nadali. Ito, ah, dali na rin to.
Mga kayon ha, Juan Luna Street, ito yung uh, mismo uh, kahabaan ng Juan Luna bago dumating mismo ng uh, uh, Tayuman Pritil. So kasama natin si Sir Vincente, ang ating uh, taga M M D A.
Hilahin nyo, hilahin nyo.
Mga kayon, isang motor dito, tapos sa uh, tatlong motor doon. Kasama natin si Sir Vicente ha. Ah, ito yung uh, lalaking ano.
Ako, hindi na ginawa ako. Binalik na naman yung mga...
Ano ba, tanggalin ka na daw?
Oh, tanggalin mo.
Tanggalin mo na.
Ilang beses na tayong bumalik dito, di ba?
Oo.
Pinagbigyan natin sila. Andun pa rin.
Ayun, nadali na. Si Steve, ang ating inspector dito sa District one. Meron pa isang M M D A dito, mga kayon, nag-toto ng uh, jeep. Si Steve, ang ating inspector, pati na sila Habla, nandito rin para tumulong. Juan Luna Coral, mga kayon.
Ayaw mo tanggalin yan. Ah, tanggalin mo na.
Tatanggalin yan, di ba?
Sa'yo ba yan? Sa'yo yan, sa'yo? Sa'yo ba yan? O, umalis ka. Oy, kunin mo to. Kunin mo. Hindi pala sa'yo yan eh.
Kuha na to, motor.
Yan, makakasuhan ka. Hindi naman sa'yo yan eh.
Mga kayon, na Coral Street, ito, tapos ito, uh, Juan Luna. Ito, kuha, kuha.
Grabe, bilis, no?
Alam mo, hindi nahihirapan ka, di ba? O, paano? Ay, ayaw magtino eh. Yan, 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 yan.
Ito yung mga loob-looban, mga kayon.
Tanggalin niyo na. Nakikita niyo na eh. Sige.
Oh my.
Dali. Grabe, lakas ni Kuya. Solo flight. Solo flight. Kahit nakalak. Yun ang diskarte pala, yung sa likod. Solo flight to. Grabe.
Hindi, M M D A yan. Hindi ko ano yan. Ako, tanggalin niyo yung matatanggal niyo.
Kaya na ito.
Hindi, hindi. Eh, nakasakay na yung M M D A, pare.
Ito mga ito.
Huwag ka na magturo. Hoy!
Hindi naman kayo nagduaan dito eh.
Huwag ka nang magsalita. Ha? Diyos po!
Okay, okay.
Yen! Yen!
Mga kayon, Coral Street pa rin. Ito nga binabaybay natin, ika fifteenth day out of seventy-five days na uh, pinatupad natin ng D I L G na linisin nga ang mga obstruction, no? Pero tayong kasamang apat na truck ng M M D A mga kayon para sa mga nare-wrecker. Mga ganito, mga pedicab, mga motor na nakapark.
Ayun na, tatanggalin na. Tatanggalin na ba? Ako, ako, nasa loob lang eh, kinuha ko. Tanda ko ulit, papasok sila sa loob eh. Kala ko nandun ka eh, tawag ko na tawag sila. Ako eh. Umawala pa ka. Binagyan ko na, ay, pinaturuan pa nila.
Tanggal mo na yan. Tanggal mo na.
Mga kayon, mabibilis ang ating uh, kasama ni General Sukat ng mga tiga-wrecker. Saka alam nila yung diskarte kung paano nila iaangat yung motor kahit nakalak.
May bumili lang kasi ng sa tindahan kasi.
Pati babae mga kayon, alam nila yung gagawin nila, no? Ito mga tiga M M D A po din po ito. So may hawak siyang papel. Uh, impounding notice, metal gear, towing uh, services, no? So sila ang bahala pagdating sa mga natotow. Tulad na ito mga kayon, no? Dami.
M M D A yan, M M D A.
Anyway, mamaya usap ulit tayo, boss.
M M D A yan, M M D A. M M D A yan.
Ma'am, ano po yung sinusulat natin?
Yung ano po, nakatunayan po, lalagay po namin yung mga plate number tsaka kung saan namin po nakuha yung motor.
Bawat Ah, para hindi maghalo-halo, no?
Impounding notice po.
Impounding. Saan ba dinadala to, sir, ma'am?
Sa may Manila Zoo lang po. Sir!
Manila Zoo, okay. Ano po pangalan niya, ma'am?
Josie po.
Oh, Ma'am Josie ng ating tiga M M D A. Thank you. So, sa Manila, sa Harrison pala. Ah, dinadala. Dami rito.
Ha? Pa, huwag mo muna parking ko, pare, seventy-five.
Wow,
Uy, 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 ang ganda.
Na.
Wow, ayos.
<laughs> Fajardo. Corner Juan Luna pa rin ha. Ito nga kahabaan na ilalakbay natin. Steve, ang ating inspector, may matanong lang kita, no?
Yes, good morning. Wag lang English, ah.
Anong uh, ha, anong plano natin? Bakit apat na truck ng M M D A ang dala ang kasama natin?
Hindi, mas maganda kasi yung magiging smooth ang operation natin. Kasi karamihan ng natitira obstruction almost sa kalye, illegal parking eh.
Ah, mga vehicle, no?
Oo, eh, mas mabilis tayo mag-clear ng sidewalk tsaka kalye kapag kasama natin sila kasi may mga towing.
Ayun. Ano ba ang chances? Ah, makakasama na ba dito araw-araw? May mga schedule na itong M M D A na to sa atin.
Sana, meron na, oh, araw-araw.
Sana. Alright. Si Steve, papaitan. <laughs> Kasama natin.
Yes!
Lagi na ba natin sila makasama ko?
Jed, baka makalimutan mo na ako, ah.
Dali, mga kayon. Pwede ka ulit.
Hoy! Umalis ka na dyan!
Banda naman eh. Boss, umanda naman. Umanda naman.
Kaya mo na muna, kaya mo na muna. Kaya mo na muna.
Dali din yung uh, truck na to, mga kayon. Dalawang motor.
Ah, mura may driver din. Patitikita na lang sa M T P D.
Jen, Jen.
Kita ko na lang. Pare, dala na ka, ha?
Sir! Sir!
Bukas kasi bintana niya, nakita niya eh. Pumasok siya sa loob eh. Bukas yung bintana niya, kita mo, pumasok. Umalis lang nga, umalis. Kaya bumili lang.
General Sukat. Asan si General?
Hello, sir! Good morning!
Dali na naman, mga kayon.
Yan! Ayaw mo alisin yan, eh na.
Mabilis sa ating mga tiga M M D A, mga kayon.
Sir! Sir!
Eh, aalis ako. May, may naantay lang ako eh. Eh, aalis ako, sir.
O, ngayon, ha, alis ka, ha? O. Tapos mamaya, diyan ka na naman. Ha?
Ako ako eh. Mabiyahe na ako, sir.
Sabi ko sa inyo, araw-araw ko ito lugar na yan.
Baba ka na dyan. Baba ka na dyan, andyan na yung ano. Andyan na yung ano. Sige na. Atake na yung M D R.
Ito muna kasi, ito yung schedule ko, ha?
Kuya, sakay mo na.
Schedule kasi yan, eh, ha? Ha? Para umayos ko Maynila, di ba?
Wala na, kabayan yan eh. Oh,
Kararating mo lang, sir.
Kararating mo lang, sir.
Matatalsik kita. Umalis ka dyan. Ulit mo, ha? Ay, hindi magtino. Sinabi sa inyo, araw-araw ko to.
Kaya tawagin yung kasama nila, yung ano, pangatak.
Wala. Nakiusap ba? Kaya sinabi ko sa inyo. Ako nakiusap sa inyo. Huwag na kayo rito. Araw-arawin ko kayo. Ha? Huwag ka na, ha? Huwag ka na. Huwag ka na.
Okay mga kayo, no? Uh, in fairness naman kay uh, General Sukat, no? Uh, ilang beses na kasi natin nadaanan to. Uh, ilang beses na rin pinagbigyan ni General Sukat, no? Pero this time nga kasama natin ang mga taga M M D A. So hakot yung mga talagang obstruction na ganito.
Ito na lang, bitbitin ko to.
Wala na, uli. Wala, flat yung gulong. Flat yung gulong sa ulan. Flat yung gulong sa ulan.
Ito mga ganito mga kayo na, so usually ito yung mga obstruction talaga kasi talagang uh, nakatambay dito tapos sa uh, mga walang gulong. Uh, I think ginagawa ito.
Papato sa plat. Oo. Oh. Dito tayo. Balikan natin yan. Balikan natin. Para mabilis tayo. Mamaya na po, mami. Tatrabaho lang, ha?
Uy! <laughs> Nice bro. So mga kayo, pinasok lang natin itong particular na street na to tapos babalik tayo sa Juan Luna kasi yun talaga yung pinaka-assignment ni uh, General Sukat, no? So kapayahin. Ah, simutin ang uh, buong uh, kahabaan ng Juan Luna mga kayon. Siyempre kasama natin ang uh, M M D A, General Sukat, saka si Sir Richard Valencia ang ating foreman. Sila Clint.
Suporta tayo, hindi tayo against, alam mo naman. Kaya mga kalos, kaya mga kasama natin.
Che, morning, Che. Oy, pare.
Ano ba sabi kanina? Tumabi ka ba, General?
Oh, General! Sabihan mo na.
Oo. Ano, ano, tawagin mo mga, ano, mga M M D A.
Ha? Nauna na sila, nag-advance.
Bibilis ah.
Bibilis, no?
Bibilis!
Bibilis.
Oo, parang ako lang.
Jane, alam yung style sa motor eh. Naangat lang yung unahan eh, no? Kahit nakalock.
Sakto, laging traffic dito eh.
Ah, kayo, na, nahuli yung uh, puno natin ng truck. Nauna kasi yung uh, mga sa M M D A.
Lagi-lagi na to.
Patikita na lang to.
Tuloy lang ang sampa ng mga motor.
Grabe yun, no? Alam nila yung diskarte yung gagawin nila mga kayo, mga taga M M D A natin. Grabe, one, two, three, four, five, mga motor.
Sabi, hindi na kukunin. Ayun na, kuya. Ayun na, pasok ko na lang. Kuya, sabi na ni sir, pasok na lang. Oo, pasok na lang daw to. Kawawa naman may ari.
Ito mga kayo, minamadaling ipasok. Ah, ito. Naku, kuha na rin ata ito mga kayon.
Tatay, yung susi po.
Ay,
Kaya nga po, naabutan po. Bigay niyo po yung Sige po, makipag-coordinate ka, sir.
Hindi ka, lalabas ko na nga eh. Hindi sir, hindi ko na piniiwan yung susi kasi ilalabas ko na.
Ang kulit naman.
Palabas na ako.
Kanina pa eh.
Hindi, palabas na kayo.
Sige na, sige na, bigay mo na.
Sir, wala pa yung record. Wala pa ho yung record.
Nakalive tayo, tayo.
Wala pa
Nakikita ka ni Yorme.
Akin na po.
Eh, sir, wala pa yun.
Sige na, sige na, bigay mo na muna. Bigay mo na muna.
Pwede.
Bigay mo muna. Bigay mo na muna. Sige na.
Eh, ilalabas ko na bago dumating yung ano, Sir, pwede naman.
Sunod ka na lang doon.
Oh, sabi mo na lang, sabi mo na lang.
Sir, palabas ko parating pala yung record.
Oh.
Wala ba kayong ano?
Hindi, sir, kailangan natin.
Coding naman to, sir. Ah, dadalhin ko lang kasi.
Kaya tingnan mo yung garahe mo, sakop ng buong kalsada.
Oh, tapos, tanggal na naman yan. Hindi ko pwede.
Hindi, wala sir. Coding Sir, coding na to.
Sige, mo.
Coding na ko. Sir, coding
Kahit na coding, wala kami pakialam coding yan.
Kahit na.
Kaya nga, lalabas ko na kayo.
Illegal parking ka eh.
Oh, lalabas ko na sa kaparking, sir.
Sige pa, pag gano'n na lang ho yung susi. Hatakin po namin yan. Sige.
Hatakin na lang, hatakin, hatakin.
Takin mo.
Atras, atras.
Ito mga kayo, pinapahatak ni uh, General Sukat.
Kailangan lang i-unlock yun.
Hindi, hindi, hindi.
Huwag mo na ipili, pare.
Hindi.
Sir, ilalabas ko na ako.
Matigas ang ulo niyo po, tatay.
Hindi nga eh. Ma'am, nailaki ko, oh. Oh, huwag niyo i-record, lalo na wala akong problema.
Huwag mo na ilabas. Hihilahin na nga eh.
Balikan natin ito mga kayon, no? Bantayan natin.
Hilahin na nga, okay na.
Ayaw pa mag-start. Ayan na, ayan na. Yung mga taga M M D A ito, mga Blue Boys ito mga kayon ha. Ito rin, nadali na nila Clint. Ito nga tricycle ulit.
Wala po akong alam dyan. Pasensya na kayo. Doon sa sa plaza sa Tulong, tulong, tulungan nyo. Oo nga! Tulungan nyo to! Tulungan ko!
One, two, three. Isa pa.
Okay, okay, tulak, tulak.
Dali mga kayon, dali. Ayan na. Dali na yan mga kayon.
Tawagin nyo eh! Tawagin nyo! Oo, tawagin mo kahit sa dulo ng daigdig.
Yung M M D A po, tanongin niyo. Sila magdadala na sa impound area. Ito, dali itong uh, tricycle na hawak ni uh, Clint. Pati yung uh, jeep na yun na nakikipagtalo kanina mga kayon. Again, ika fifteenth day out of uh, seventy-five days na D I L G natin na uh, extension para linisin ang tertiary road.
Richard, hawakan mo na yan. Nahanap kita eh.
Gago ba? Layo-layo ng truck, tinakbo ko.
Yung mga taga M M D A natin, alam na alam yung gagawin nila. Kahit na solo flight, uh, kahit nakalak yung manibela, alam nila na yung gulong sa likod eh hindi nakalak. Kaya solo flight si kuya, alam na alam niya ang gagawin niya mga kayon. Halatang sanay na sanay sa mga impounding. Tapos ikakapit na ito sa ilalim mga kayon.
Eh, pinapababara na ni ate para hindi na makawala.
O, binigay namin.
Alin ba? Kinuha na eh. Ah, ito, ito.
Pinasok sa loob, yung malaki.
Hindi, ganito. Ganito, ganito ha. Kaya natin kinuha dahil utos ng D I L G, bawal.
Opo, naiintindihan ko. Lagi ako nanonood sa inyo. Pero sa, nangay, sa ngayon,
Asan ba? Turo mo. Turo mo. Dapat pinasok nyo na.
pinasok na nga ho namin.
Oh.
Bigla nilang kinuha. Kinuha rin nila kagad. Ito po. Eh, ayan, ito, ngayon lang pinasok. Ano, walang pagkuha.
Teka lang. Ako nakakita, hindi naman nila kita eh.
Teka ba? Hindi ako.
Ang nangyari, Jen, may driver yung motor.
Teka ba ako?
Ah, may driver.
Kaso hindi ko na
Walang driver!
Hindi, walang driver yun. Walang driver yun.
Bakit di ko ako nakakita?
Pangatid sundo ko sa anak ko yun.
Nakita na eh.
Hindi kayo patas. Ikaw lang ka na
Yung inaano nila, kasi mabilis yung M M D A eh. Hindi ko na-videoan. Nahahawakan agad yung motor nila. Tapos yung isa, meron driver yon. Kayo, sir, eto lang, eto lang, eto lang. Makinig ka muna! Makinig ka muna!
Teka muna, huwag ka manduro.
Makinig ka muna! Kanina ka pa sigaw na sigaw eh.
Hindi, ako sumisigaw.
Hindi, eto, makinig ka muna.
Hindi, teka. Hindi ako sumisigaw, hindi sumisigaw.
Oh, makinig ka, makinig ka ha.
Ako ang sumisigaw.
Ilang, ilang buwan na kami nagki-clearing dito.
Yes, I know.
Oh, tapos, nasa labas, hinuli, wala tayong usapan.
Hindi, ang pinagnirereklamo namin yung K R.
Halika na!
Kuya, sandali lang.
Kahit pala, kahit paliwanagan mo, hindi nakakaintindi.